Ako po si Marlene Villanueva. Ah, nakatira po dito sa Sita Italia Farm. Ah, ako po ay nagdadialysis po ngayon ng three times a week. At wala na po akong trabaho. Ah, sana po matulungan ninyo. At humingi po ako ng tulong po sa lahat kung sino mang makatulong sa akin. At may tatlo po akong anak. Yung mga anak ko po, wala pa po masyadong trabaho. Ah, sana po, hinihiling ko lang po na matulungan po ako. Salamat po.
Ano po yung naging sakit niyo po?
Ah, diabetic po ang sakit ko at saka ano, high blood.
High blood din po.
Oo.
Tapos po.
Yun, may kidney chronic disease na ako, stage five.
Mm.
Kaya nag-dialysis na po.
Ah, ah, saan po kayo kumukuha ng inyong mga gina, ano, ah, pinagda-dialysis niyo po?
Eh, minsan, tinutulungan ako ng mga pamangkin ko.
Opo.
Tapos, yung hingi kami sa ano, sa kay Lani, minsan.
Sa mga
Di pa kasi nagbigay kay Lani.
ah, opo, sa mga local government po.
Oo. Oo.
Okay.
Mm.
Ah, sige po. Ah, sige. Ah, tingnan po natin yung ah, ano, ah, mag-invite tayo ng mga riders para kahit papaano ay matulungan din po kayo.
Oo.
Makadagdag sa inyong ah, financial na panggamot at pangpa-dialysis.
Una sa lahat, magpasalamat po ako sa mga tumulong po sa akin o tutulong pa po na sa pag-dialysis ko po. At salamat po sa Lord na may mga tumulong pa rin sa akin at madugtungan pa po ang buhay ko po. Salamat po.